Humba. Kung nakikita nyo, sa hitsura pa lang masarap na. Kung lambot ang inyong hinahanap, ito ay super lambot siya. Ayan, nakita nyo? Kita nyo? Super ang lambot niya. Ito yung version ko ng ating humba. Tapos yung kanyang yummy.
Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng humba. Ito, nahugasan ko na yung ating paa ng baboy. Tapos nilalagay ko na siya kasi palalambutin natin siya.
Lagay muna natin dito kasi palalambutin natin. Ayan. Tapos, kailangan yung tubig nito, yung lagpas sa baboy. Yung parang matatakpan siya ng tubig. Pero maghahalo ako ng Sprite. Uubusin ko yung 8 ounce na Sprite. Tapos dadagdagan ko siya ng tubig, syempre kasi ano ka nga nito, kailangan lagpas sa baboy. Kaya medyo matagal ito pa lalambutin natin. Ayan. Tapos, ang ano nito, ang apoy nito, dahan-dahan lang. Siyempre, maglalagay tayo ng asin dito. Wag lang maraming asin kasi maglalagay din tayo ng toyo mamaya. Tapos ako, meron kaming ano dito, paminta na yung binibili namin yung durog na durog. Pero, ang gagawin ko, ito, yung buo kasi napansin ko yung buo pag dinurog mo, mas malasa siya kaysa yung binibili natin na mga ano na mga durog at saka yung powder. Mas malasa talaga yung buo na paminta. Tapos, dudurugin mo na lang. Kinuha ko to sa tindahan. Ayan, dinurog ko na. Ganito lang ako pag magluto, yung ano ng kutsilyo ang aking pangdurog. Ito lang, paminta. Ito lang muna yung ilalagay natin na paminta. Tapos, tatakpan na natin yan at ating isasalang.
Ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung tinubig natin sa ating humba. Ayan.
Ayan, kung napansin nyo, oh, lagpas siya sa karne ng baboy. Ayan. Tatakpan na natin at palalambutin natin. At ito na, sinalang na nga natin. Pakukuluin muna natin. Pagkulo na siya, dadahan-dahanin na lang natin yung apoy niya para yung lambot niya masarap. Hindi yung malakas ang apoy, mauubos yung kanyang tubig pero hindi pa siya malambot. Kaya kailangan ang gagawin natin, dahan-dahan lang yung apoy. Natin yung ating humba. Ayan, mabango siya. Kumulo na siya. Ang gagawin natin ito ay dahan-dahan na yung apoy nito para maging malambot siya. Kaya medyo matagal ang pagluto ng humba. Ayan, baliktarin ulit natin. Kung nakita niyo, medyo nagbawas na siya ng tubig kasi lumutang na yung ating baboy. Nakita na. Pero matagal pa to kasi kailangan to palambutin talaga para masarap yung kainan. Yung ating pinapalambot, malambot na ito. Kaya hanguin muna natin. Ayan o, kita nyo, sobrang lambot na ng kanyang laman at saka yung balat niya. Sobrang lambot na. Hanguin muna natin. Na mga kumare at kumpare, mag-isa tayo. Igisa natin yung ating bawang. Ilagay na natin. Ayan, medyo marami-rami tayong bawang ngayon. Kasi masarap nito yung maraming bawang. Ayan, medyo tabingi yata yung pagkalagay ng aming gas range. Ayan, gisa-gisa na tayo. Pag medyo brown na yung ating bawang, ilalagay ko yung sibuyas. Pinapa-brown ko muna to kasi gusto kong gusto ko yung amoy ng ating bawang. Ang bango ng bawang pag yung medyo brown na, pag yung parang napiprito siya. Ang bango niya, napakalasa niya. Ilagay na natin ang ating sibuyas.
Alam nyo, magkaibang lasa yung ano, ginisa at saka isabay mo. At saka yung pinalambot at kumpara sa sabay-sabay, mas masarap ang lasa niya ng pinapaano muna, pinapalambot muna na Sprite ang gamit. Ayan. Ang bango na. Naaamoy ko na rin yung sibuyas. Ayan, dahil naaamoy na natin yung ating sibuyas, ilagay na natin yung ating toyo. Ilagay natin yung ating oyster sauce. Ilagay natin yung ating suka. Ayan, sabay-sabay sila. Suka, toyo, oyster sauce. Ayan, halo-haloin na natin.
Ayan, tapos na natin igisa yung bawang, sibuyas, at saka yung toyo, oyster sauce, at saka suka. Pinagsama-sama natin. Ilalagay na natin yung ating pinalambot na buto-buto. Yung paa ito ng baboy. Sobrang lambot na niya. Ayan, natatanggal na nga sa ano niya, <laughs> sa buto niya. Alam niyo, mas masarap yung ganito. Try nyo yung ganitong pagkaluto. Ayan, ilagay na natin pati yung sabaw na natira sa pagpalambot. At saka haluin natin. Pag nagluto kami, di na kami naglalagay ng seasoning. Sobrang lambot niya talaga. Tapos, hahayaan lang natin to siya na kumulo.
Ito na siya mga kumare at kumpare. Hayaan lang natin siya na kumulo. Takpan natin siya para yung ibabaw ng ating buto-buto makuluan siya para masarap. Try nyo yung ganitong pagkaluto. Magkaiba ang lasa nila. Mas masarap yung ganito. Ayan, takpan na natin. Yung ating humba. Ayan, kung nakikita niyo, super bango niya. At saka malambot na siya. Alam niyo yung sabaw pa lang niya. Ulam na. Kung nakikita niyo, oh, oops, super lambot.
Maglalagay ulit ako ng paminta dito. Yung paminta nito, yung durog na, yung powder na. Yan, maglalagay tayo ng paminta na dito. Tapos, haluin natin. So, sarap-sarap. Napakasarap ng ating humba. Sabaw pa lang, ulam na. Lagyan natin ng yung oregano na dahon para may amoy siya. Kasi pwede nito star anise, pero pwede rin oregano, pwede yung rosemary, pwede yung basil. Yung nilalagay sa spaghetti, yung dried na oregano ito. Ayan, paminta at saka dried oregano yung aking nilagay. Tapos, atin na haluin. Ayan, luto na to. At ito na yung ating humba. Matikman na natin. Haluin ko muna. Natanggal na yung buto o sa lambot, sa sobrang lambot niya. 2 oras na to na pinapalambot ko. Ang mahal pa naman ng gas ngayon. Ayan, tikman natin. Sarap. Ayan, pakita ko sa inyo.